You've done a lot of great dramas, movies. How was the Linlang experience?
Nung una, parang na-conscious ako, yung ganyan. Kasi baka, lagi kasi napapag-usapan ako, yun na, si Maria, pag sinampal ka yan, baka bumaliktad ang ulo mo.
Mhm.
Yung mga ganon, pananakot. Ayoko matakot si Kim. Kasi, syempre, first time yung bata, di ba? Kaya sabi ko, huwag kayo magsasalita ng ganyan, baka matakot yung bata.
<laughs> Ah.
Tuloy, nagdagdala ako ng mga sapatos sa set.
You were, <laughs> wow.
<laughs> Para lang hindi.
Meron po akong 5 Louboutin. Charot. <laughs> Totoo, pero totoo, totoo po.
Serious?
From Inay.
At saka, ayoko kasing ma-hurt yung bata. Alam mo, bigyan kita ng Louboutin.
<laughs>
Yung sapatos na babae.
Pagkakasyahin ko po sa paa ko.
5, 5.5 ang size namin, dalawa ni Kim.
Yun ang kapalit ng mga ano.
Oo. <laughs> Kasi awang-awa ako sa kanya.
Pero Nay, ang ganda nung nagpalipad yung character mo from that talagang, ang galing.
<laughs>
Sa episode 8, medyo ano ka na eh, yung iniintay namin, yung development ng character mo na mahal mo naman talaga yung dalawang anak mo, kaya lang talagang,
Oo.
di ba, parang naging blinded ka, pero
At saka ano, isinet niya sa mind niya na kami yung legal. Na pamilya. Ah, wala pa ba kayo?
wala pa yata yun na.
Sige, good night. Good night, everybody.
<laughs> Sabi ko na nga ba, huwag mo na ibigay ang mic.